Kaibigan, matatapos na ang Enero, pero maniniwala ba kayo meron pa ring nagtatalo dahil sa Christmas party? May mga humahabol pa rin. Nako, ano ba naman yan? Eto, G na G siyang umattend ng Christmas party, kaso inalis daw ang kanyang pangalan kahit nag-ambag na siya ng 20 pesos bilang kontribusyon. Oh, bakit ganon? Di ba? Meron bang malakihang premyo dyan na binabawasan nila ang mga mag-a-attend? Ang reklamo pa niya, ipinagkalat siyang 20-20 violente.
Si Vikay ay may hinanakit, kaya nagawa niyang manakit. Si Imelda ay kanyang nasampal dahil noong nakaraang Christmas party, siya raw ay tinanggal.
Yan si Kumaring Vikay, masyado pong mabait. Last year nga, Christmas party nila, hindi po nga siya pinasali. Tapos, nung sinangla na pwesto, hindi pa nga siya binayaran.
Totoo naman kasing hindi botante si Ate Vikay dito, kaya hindi sinali sa Christmas party namin nung last year. Sa pinagsinglaan naman, sinisingil na siya ni Ate Vikay pero walang-wala si Ate Melda.
<laughs> Nako! Paano ba ito kung tapos na ang Pasko? Meron pa kayang exchange piece na matatanggap para maging happy ang lahat?
Siya daw ang nanapak, di ba? Pero siya yung nagrereklamo. Oh, <laughs> hindi ba? Okay, medyo kakaiba ang ating kaso ngayong araw na ito. Ang nagdaramdam at nagpupuyo sa galit dahil inetsapuwera sa Christmas party ng kanilang asosasyon. Vikay, humarap ka na! So, Vikay, ikaw na nga daw ang nanampal, pero ano ang problema mo?
Yes, ma'am. Problema ko sa kanya kasi, ma'am, tinanggal ako sa party tapos pinahiya pa niya ako.
Okay? Pero nagbigay ka ng 20.
Nagbigay ako ng 20, ma'am.
So lahat kayo, kailangan magbigay ng 20 para masama sa Christmas party.
Yes, ma'am, oo.
Ano ba Christmas party yan? Eh, tapos na Three Kings.
Sa istasyon namin, ma'am.
Eh, tapos na nga Three Kings.
Nung last December, ma'am. Oo.
Ah, okay. So, ano ba ang meron doon sa Christmas party na parang nanggagalaiti kang tinanggal ka?
Oo. Ma'am, kasi ma'am, ganito yon. Yung Christmas party namin para sa lahat yun, di ba? Ngayon, meron kaming ayuda, meron mga matatanggap na mga ano.
Noche Buena.
Oh, yes, ma'am.
May Noche Buena pack daw yan.
Oh, pack doon, oh.
Ah, ayun. Saan galing yan? Sa mayor? Barangay captain?
Sa ano, ma'am, may nagdo-donate, ma'am.
Ah, may mga nagdo-donate.
Oh, yung mga ano, sponsor.
Ayun, okay. So, yun ang importante doon. Kaya gusto talaga nila masama nga naman yung ayuda.
Oh, may ayuda, ma'am, ayuda, oh.
Sayang.
Sama.
Oo, sayang yung ayuda eh.
Oh, ayuda, oh.
Tinanong mo, bakit ka tinanggal?
Kasi ma'am, ang namersonal siya, ma'am, di daw ako botante sa lugar namin.
Oo.
Pero botante ka.
Butante ako sa Pasig, ma'am, kasi ang tricycle ko doon nakarehistro sa Pasig. Hindi ako pwede sa Cainta. Kasi ang prangkisa ko sa Pasig nakarehistro. Okay, oo.
Okay. Okay.
Oo.
Pero doon ka nakatira talaga.
Doon ako nakatira, ma'am. 22 years ako nakatira doon sa lugar namin. Pero kasama ko sa asosasyon, ma'am, eh.
Ayun. Hindi, dapat malinaw. Hindi kasi nga naman hindi siya botante doon.
Ah.
Eh kung yung ayuda galing sa local government, halimbawa barangay captain, mayor mo, eh bakit nga naman ikaw ay bibigyan? Hindi ka naman botante doon.
Dapat sa Pasig ka nag-Christmas party.
Hindi. Hindi. Ganito yun kasi.
Oh.
Ang Christmas party na yun, ang bibigay hindi yung ano, mayor o yung mga ano, yung mga sponsor.
Corporate.
Oh.
Ayan.
Okay.
Tapos ma'am, mayroon din kaming pera doon sa asosasyon na kasama kasi ako doon, ma'am, may contribute ako doon eh. Ah, oh.
Ayun. Oy, nagko-contribute.
Ang pinag-usapan kasi ma'am, Christmas party hindi yung butante. Dapat pass is pass yung butante kasi ano ko ma'am, residente ako doon ma'am, 22 years ako eh. Kumbaga, asosasyon ang pinaglalaban namin, hindi yung ano, butante.
Ah.
Dapat di ganun siya namimersonal sa akin.
Noong nakaraang taon, kasama ka sa Christmas party.
Kasama.
Okay? Pero last year, hindi ka na rin botante doon. Pero kasama ka.
Tagal na ma'am. O kasama ko ma'am kasi doon nga ako nakatira ma'am. Ano nga ako, yung owners nga ako eh.
Ayun, homeowners.
Oo.
So ito ay walang kinalaman sa pagiging botante.
Oo. Walang kinalaman dapat.
Ito ay may kinalaman sa residency.
Oo. Oh, yes, oo.
Yung kung saan ka nakatira. Eh, 22 years na daw siyang nakatira doon.
Oo, saan ka? Yeah, oo.
Ayun. At hindi galing sa barangay yung ipinamimigay.
Hindi.
Okay.
May mga sponsor.
Bakit hindi namin makontak ang barangay captain mo? Suplado yata.
Hindi ko alam, ma'am eh.
Hindi, naiinis ako sa mga barangay captain na ano, suplado at tamad. Oo, ayun.
Ala, lagot ka.
Doon tayo sa kalaban, ha? Okay.
Hindi niya sinasagot na sa kanya kasi yung 20.
<laughs>
Kaya nagtatago siya.
Hindi ba?
Hindi naman doon.
Pero kung nagbibigay ka na ng kontribusyon dati pa, at ikaw naman ay kasama dati pa, bakit siya biglang tinanggal? Yon.
May iba pa. May iba pa yan.
Oo. May iba pa. Ano kaya yung iba pa?
Ano, yung time na meron ako, siyempre lapit siya sa akin kasi nga meron ako. Tapos nung wala na ako, yun ang ginagawa niya sa akin.
Ayun.
Parang may sakit ba ako nakitong na hindi na ako lapitan, hindi ako lingunin kasi nga parang wala na siyang makukuha.
Okay.